So ayun guys, yaon kami digdi ngunyan sa Barangay Banao, uh, Guinobatan, Albay. At pag napunta kayo dito, pumunta po kayo kay Ate Tiyet Pansitan Kilalas.
Palmiano.
Ayan.
Ayan, si Kap Juanito Palmiano ng Katungag, Guinobatan.
Eto guys, ah. Katumag!
Katumag, Katumag, Guinobatan. <laughs> Ayan. Sorry na. <laughs>
Guys, handa na ang madlang people. O, nina, pasiring na kami sa uh, Guinobatan. Oh, o yan na tabi sa mga gwapo kang uh, ano, kang Barangay Bongga. Oh. Ah? Igwa man kamo dyan, kay Riba. Oh, kay Riba kamo dyan. Ah. Ah.
Sa Poroy wala.
So ayun guys, pasiring na kami ngunyan na Guinobatan, oh. O yan ang Aro, tururog bata. Tururog sa mga Ailing bitis. Ayan guys, yaon po kita ngunyan digdi sa Inamnam, uh, Guinobatan, Albay. Ayan, yaon po kita digdi sa Inamnam, Guinobatan, Albay at ready na po kami mamigay ng kalendaryo ni Governor Grex Lagman. Kaya guys, abangan nyo ang uh, pagbibigyan namin ngayon dito sa ina, sa uh, Guinobatan, Guinobatan, uh, Albay. Dito na po so mga magagayon kang Santo Domingo. Santo Domingo. Ayan po sa mga magagayon kang Santo Domingo. Igwa pa naman sa Balyo. Ah. <laughs>
Sigurado makauniyan.
Ah.
Puto sir, si daw nilagman.
So guys, yaon kita ngunyan digdi sa banwaan ng Katumag, uh, Guinobatan, Albay. Ayan, nakarating po dito ang Bicolanong Biyahero Vlog sa Katumag, Guinobatan, Albay. Kaya guys, mamimigay kami dito ng kalendaryo dito po sa banwaan ng Katumag, Guinobatan, Albay. Ayan, syempre kasama ko ang uh, ano po ni uh, Governor Grex Lagman dito po sa uh, Guinobatan, Albay.
Bye na po ako.
Ayan po ang uh, kapitan po, si Kap ka, kapitan ng uh, Katungag. Kapitan Juanito Palmiano.
Juanito Palmiano.
Ayan, si Kap Juanito Palmiano ng Katungag, Guinobatan.
Katumag.
Katumag, Katumag, Guinobatan. <laughs> Ayan. Sorry na. <laughs> So ayun guys, ah, uh, yan ang uh, mga taga ano, taga Katumag. Ayan, Katumag pala. Katumag, Guinobatan. Thank you, ma'am. Ano, sa Katumag, uh, Guinobatan. Thank you, Buboy. Bye-bye. Ay, guys, yaon kita ngunyan digdi sa Madown-Down, uh, Guinobatan. Ayan. Uh, galing kami doon sa taas at uh, naglakad kami papunta na rito sa Madown-Down, Guinobatan, Albay. Ayan guys, yaon kita digdi ngunyan sa Barangay Lumacao, ah, uh, Guinobatan, Albay. Ayan, yaon na kita digdi guys sa Barangay Lumacao at uh, Maduman pa kami sa iba para manao kang ah, kalendaryo po ni ah, Governor Grex Lagman. Kami ngunyan digdi sa Lumacao, ah, Purok four. Ayan, uh, yaon po kami digdi kay ah, ano ni Nanay. Ang kunabibistaduhan tabi nindo si Nanay. Thank you, Nay. Dakulang salamat. Ayan. Thank you, thank you. Ayun guys, yaon kita digdi sa Upper Binagsakan, Guinobatan, Albay. Ayan. Nandito po ang inyong Red pa ito to. May kalendaryo po, te. Saglit lang po. Yung guys, yaon kami ngunyan digdi sa Barangay Banao. Ah, Guinobatan, Albay. Ayan, pang ah, apat na destinasyon na namin to dito sa Barangay Banao, ah, Guinobatan, Albay. Guys, thank you. Eto at ah, mamimigay kami dito ng kalendaryo ni Governor Grex Lagman. So ayun guys, yaon kami digdi ngunyan sa Barangay Banao, ah, Guinobatan, Albay. At pag napunta kayo dito, pumunta po kayo kay Ate Tiyet Pansitan Kinalas. Ayan. Eto guys, ang ah, kanyang tindahan nasa gilid lang po ng ano, ng ah, ano ito? Maharlika Highway. Ayan, dito po yan sa Barangay Banao, Guinobatan, Albay. At syempre ito, si ate ang uh, nagmamayari. Kaya ano pang inaantay nyo? Pag napunta kayo dito, ayan, may paskil naman. Latest Pansitan in Kinalas. Dito po, dito lang po yan sa Barangay Banao. Thank you very much, guys. Ayan. Thank you, thank you, ate. Thank you po. Ay, siya kita ko niya ligdi sa Bilog sa kan Guinobatan, Albay. At kung nahiling nindo ang masiramon na manok. Ayan, manok ni, ah, ano pangalan kini? Galog. Ayan ang manok ni Galog, guys. Oh, lintian. Sa itsura pa sana matatakam na kamo. Kaya yaon kita ngunyan digdi. Yaon kita ngunyan digdi ah, sa ano, Lower Binogsakan. Binogsakan. Ayan. Ito po sa ano, sa barangay ah, ano to? Video ini ba ko ini picture? <laughs> Ano yun sana?
Alay.
Barangay ano ini?
Lower Binogsakan.
Ayan, yaon kita sa Lower Binogsakan, ah, Guinobatan, Albay. Ayan po ang mga magagayon ni si Kapitana. Mm. Thank you. Ay,
An pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Biyahero Vlogs. Bicolano Biyahero Vlogs.
Basta Bicol, Oragon.